Sige!
Wala. Yak! Kire!
Come here.
Okay tagal kitang hinanap, okay tagal.
Masaya-masaya ako. Naranasan ko nung ganon. Parang nafe-feel ko yung dibo. Kasi hindi ako napagdibo eh. Tapos may prince pa ako. Bongga!
Closer! Closer!
Si Christine, inaalala pa rin ang naging emosyonal kanina na kapareha.
I'm not crying.
Ako muna ngayon. Okay lang yan. Sasayaw mo naman siya. Sasayaw mo naman siya mamaya.
Hindi ako nagmad for all the night. I've been happy because I know that Christine, it's my partner. So it's okay po.
Tangkad mo ah.
Kere!
Sige!